Aries, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, ay iwasan mo ang magpuyat at umiwas sa mga instant sa gabi, at saka ang magalit at inihaw na pagkain, ang ayon na ulam ay ginataang langka o kamansi, at sa inumin ay orange juice ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin. Taurus, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, huwag kang magbabuhat ng mabigat at ang iwasan ang pag-inom ng maraming tubig na malamig sa gabi, at saka mga ulam na kinilawang na ayon na inumin ay orange juice o Royal True Orange, at sa ulam may sabaw na luto sa manok na mahihigop, ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan. Gemini, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, huwag na muna mag-jogging o exercise, at huwag na magsawsawan lalo na kung may toyo sili, at iwasan ang mga pagkain na half-cook. Ang ayon na inumin ay apple juice o calamansi juice, at ulam ginisang repolyo na hindi masabaw, ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw. Cancer, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasan mo ang magagalit kagad, at umiwas ka rin sa masyadong matagal na nakaupo, at iwasan mo ang mga lamang loob. Ang ayon na prutas ay saging na lakatan at sa inumin ay soya milk na may choco, o pineapple juice ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw. Leo, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasan mo mag-iisip ng malulungkot, at umiwas sa alak sa gabi, at sa pagkain ay delatang matomato sauce, at sa kalamang loob ang ayon na pagkain ay ginataang manok na may garbanzos, at sa prutas at nilagang saging na saba, ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin.
Virgo, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, umiwas muna sa lahat ng matatamis na pagkain, lalo na ang leche flan at sa pagkain ay mga ulam na madaming toyo at sa kasitsirya sa gabi. Ang ayon na pagkain ay ginisang gulay na walang okra, na may konting sabaw, at sa inumin ay kalamansi juice o Royal True Orange, ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw. Libra, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, awasa ang matagal na nakaupo, dapat ay tumayo kahit isa hanggang dalawang minuto, at umiwas sa suka na may bawang, at saka mga atay na lamang loob. Ang ayon ulam ay tinulang manok na may dahil ng malunggay, na may papaya ang gulay ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin. Scorpio, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, awasa mo amang maging malungkot, at huwag ka masyadong mag-iinat at iwasang kumain ng mga inihaw na pagkain. Ang ayon na inumin ay buko juice o Royal True Orange, at sa ulam ay ginataang manok na may garbanzos at maliliit na hiwa ng patatas, ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan. Sagittarius, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, iwasan mo talaga ang magbabuhat na mabibigat, lalo na ang mga inihaw na karne dahil madumi siya para sa kidney ngayong araw. Ang ayon na inumin at apple juice o pineapple juice, sa prutas ay saging na lakatan isa hanggang tatlong piraso sa maghapon, ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw. Capricorn, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, huwag ka kakain ng junk food sa gabi at umiwas ka magalit at magpakapagod pag malapit ng dumilim, at iwasan din ang ulam na may bagoong. Ang ayon na inumin ay orange juice o Royal True Orange, at sa ulam ay ginataang isda, na may kamansi ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw. Aquarius, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, iwasan mong magbuhat ng mabibigat, at kung driver ka kung iinom ng tubig ay dahan-dahan lang ay pakuti-konti lang, at umiwas ka sa mga pagkain na tulad gata at mga kinilaw na pagkain. Ang ayon na ulamin at ginisang repolyo o broccoli at sa inumin ay orange juice, ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin.
Pisces, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, iwasan ang instant noodles sa umaga at gabi, at huwag masyadong umamoy ng mababaho, at saka half-cooked na pagkain, at ulam na madaming sili. Ang ayon na ulam ay ginataang kalabasa at sitaw at sa merienda ay nilagang saging na saba, ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw.